Hi. Oh. Hi. Nandito ka. Tayo sa Jollibee. Oh, yes, si Jollibee, oh. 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 Jollibee. Tingnan mo siya, oh. Tingnan mo ang mga mata ni Noah doon sa ilaw, nakatingin sa may Christmas light. Oh, na-amaze siya sa mga ilaw. Oh, di ba? Lingon siya na lingon, sabi ko sa inyo, eh. Tingnan mo ang Noah. Ano ang tingin mo dyan? Oh, tingnan mo ang tingin niya dito. Daming halaman. No? Ang daming bulaklak. Oh. Ang daming ilaw, Noah Chan. Oh. Tuwang-tuwa ikaw, ah. Ha? Tuwang-tuwa ka dito sa SM? Oh? Oh. Tingnan mo siya, oh. Oh, na may sa ilaw. Tingnan mo ang tingin. Saan siya nakatingin dyan? Oh, di ba? Nakaupo yan eh. Nakaupo. Nakaupo sa upuan niya. Oh, di ba? Noah Chan.
事故が増えています。制限速度を守って走行しましょ
Wang! Noah! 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 Ah, sakay siya sa car. Oh!
う。しましょう。
Tingnan mo si Noah, oh. Oo, oo, oo. Oh, dali. Oh, dali. Ganyan. Oh, tingnan mo, oh. Marunong mag... <laughs> Oh, di ba? Marunong mag-drive-drive. Sige. <laughs> Oh.
白バイ隊白バイ隊員の仕事。
Ito na. Yan, punta tayo dyan. Ito yung dito sumakay si Noah, dyan. Sumakay, nag-drive-drive siya dyan. Ha?
Masaya sisi ko pagkasama mo yung apo, ano. First time namin, pang second time pala namin magkasama maglola sa SM. Sinama ko siya, medyo maisip na noon kasi 2 months lang siya noon eh. Kaya tulog lang. Pero ngayon, 7 months na siya. Ayan, nag-explore ng kanyang mga mata. Ang dami niya nakikita, naa-amaze siya sa mga ilaw.
Na iniikot-ikot pa niya yung mga mata sa ano eh, sa mga naglalaro. Na, siguro kung ano kaya iniisip nitong batang ito. Ano? Siguro sa isip niya, gusto ko rin maglaro dyan. <laughs> Paglaki-laki mo pa anak, siyempre, sino nakaka-relate dyan na ang anak, ang apo natin eh lagi nating dapat alagaan, ipasyal-pasyal minsan-minsan, di ba? Kahit ikot-ikot lang sa SM, magpalamig lang, di naman kailangan na pupunta ka doon para may pera, may bibilhin. Mas maganda rin yung ganun, kaya lang gusto mo lang magpalamig, magpaikot kasi gusto ko lang maipakita sa apo ko na maraming ilaw doon, maraming yung matutuwa siya ganun.
Tingin-tingin si Owa, di ba? Ayan. Akala niyo wala nang isip, umisip na to. Na-appreciate yung mga ilaw. Maraming tao. Ang tingin niya. Ano yun? Hmm? Alam mo, nakaupo pa yan. Ha? Ano yun? Sa ilaw siya nakatingin talaga, oh. Yung ilaw na yan, oh. Ding, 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 ding. Play. Play. Play na. Play. Oh, play.
Hindi naman makakuha. Ito nga ako.
Dali, kunin mo yan. Oh, dali.
Salamat po sa inyong lahat mga sisikoy sa panonood sa aking vlog. Nakasama ko ang aking apo na si Noah. Sana eh mag-subscribe naman ang lahat, ang bawat isa.
Oh.
<laughs> Paki-like na lang din and comment.
Oo.
Thank you.
Yan. Sakay ulit kami ng escalator. Pabalik-balik na kami. Pang dalawang balik na kami. Ayaw ni Noah pag inano, umiiyak. Oh? Gusto lagi sa escalator, tinan mo. Pag hindi na kami sa escalator, iiyak siya. Gusto bumalik, oo. Sakay ulit tayo dito. Oh, sakay ulit tayo pababa. Pambihira ka. <laughs> Oh. Ayan, gustong-gusto niya sumakay. Ayan, oh. Balik-balik na kami rito. Ngayon ko lang nabidyohan.
Gusto niya. Hindi na ma. O, hindi na tayo sasakay ha. O, uwi na tayo. Tingnan mo. Tama na. O, sakay. O, sakay ulit, sakay. Naku po. O, sakay ulit kami. O. Paano ba yan? Gustong-gusto sa escalator ang bata. Hindi na tayo alis dito sa escalator. Ha? Oo. Oo na, oo na. Oo. Oo, sasakay ulit tayo. My God. Ayan. Umiiyak pag hindi sinunod yung gusto. Gusto niya na lagi sumasakay. Parang nagustuhan niya sumakay dito sa escalator. O, tama na, uuwi na tayo. Ano sabi? Uwi na tayo, uwi na. Uwi. Uwi na. <laughs> Ala, nalaglag na yung sandals, oh. Pasuyo po, sir. Yan, thank you po. Ay, hindi na po. Sige po. Salamat po. Na. Tama na. Huwag na. O, uwi na tayo. Ayan mga sisi ko, yung apo ko. Unang apo ko. Apo namin mag-asawa ito, si Noah Chang Kuy Kuy. Anak po ng panganay ko, mga sisikoy. Ayan, maraming salamat sino nakaka-relate sa ganito pala nararamdaman ng first apo, first lola, na gusto mo laging kasama ang apo, gusto mong laging alagaan. Kaya lagi ko siyang kasama, lagi ko siyang pinupuntahan at kinukuha ko sa gabi at doon kami natutulog sa amin. Gusto ko siya katabi, matulog talaga. Grabe, parang nariko lahat. Parang naalala ko yung maliit pa yung panganay ko. Ayan. Ay, ngayon ako, kamukha-kamukha niya. Ay.